你出去呀？啊？你出去吗？没有啦，喊啦。Ay, may tao. Buti may tao.
Ang ganda ng plants. Hi, Mary June. Hello po. Hi, babes. Ang init. Pero kumukuha pa rin ako ng ano. Kumukuha pa rin ako ng <laughs> Nagla-live pa rin ako. Alam mo, nandito yung matanda sa taas. Mm-mm. Ang ganda po ng San Francisco namin. Ayan, ang ganda. Yung santan. Kala niyo no, walang santan sa Hong Kong. Mayroon. Ayan, may santan dito. At saka ano, ito, bago lang to kasi di ba nga, wala na yung mga halaman namin. Pero ngayon mayroon na. Bago lang yan. Binili ni Amo. Ayan siya. Ayan. Ito yung bago namin, oh. Mamulaklak na rin. Hala, ba't may green? Blue ang kulay. Kinulayan. Thank you, Sisi. Ah, you're welcome. Deserve mo ron kasi nanalo ka, di ba? Oo, nanalo ka naman. Uy, nabuhay. Akala ko patay na. Nabuhay pa rin. Ayan. May ano kami dito. Tawag nun? Uh, ano nga to? Ano nga itong tawag sa atin ganito? Ano nga to?